Dansulan Park.
Video lang.
So ito yung entrance papasok sa loob. Tingnan natin kung anong meron sa loob. Open eight A M to five P M. Entrance fee. Yan, entrance fee.
Renta, fifty pesos per
Table rental, sixty pesos hanggang fifty.
sixty entrance. Entrance fee, table rental.
Okay, tara.
Sarap, ang daming matropa. Kanina puro Ilocano yung kwan eh.
Kanina nandun kami sa Mount,
Puro Ilocano yun nung nasa Pangasinan.
ano yon, Mount Samat. Samat Bataan. Ngayon dito naman kami sa may Falls. Falls Bataan pa rin ito mga kabayan. Sako pa rin ng Bataan ito. <clears throat> Yan. Ito yon Dansulan Park. Dansulan Park ng Pilar Bataan. Ito ang mga policy sa area na ito. Policy, no alcoholic, allowed. Thank you.
Ano na lang po kami. Para hindi po hiwalay-walay. Madami po kasi.
Ah, sige po. Kunin muna natin ma'am ito isang booklet.
So ito yung area po ng Dansulan Falls pala to, Falls. Yan, Dansulan Falls. Yan, ang ganda ng mga view dito. Yan. Ito yung tinatawag na Dansulan Falls. Okay, di ba? Yan, ang ganda ng uh, boses ng ano, tubig. Tubig yun, oh. Preskong presko ang tubig dito na dumadagayday na tubig na galing sa mga kalikasan sa kabundukan dito sa falls ng Dansulan, Bataan. Yan oh, napakagandang view dito mga kabayan. Oh. Oh. Kitang-kita mo yung mga kalasangan, mga kakahuyan pala. Kumbaga, meron siyang tawiran kung gusto mong tumawid dyan. Hmm. Yan, oh. Talunan pala yan dyan kung gusto mong tumalon dito. Uy, bulaga pala sa baba, bato pala dito sa baba. Kumbaga sa ano, tanawin pala. Pwede kang tumulay dyan, oh. Yan, tulay ka. Walang hawakan yan, kahoy lang. Kan.
Eh,
Saan?
Ano ko yung tatay ko?
Luwapet.
Ano
Sabi,
Oh, ya ako man ita mo rin.
sabi, sabi ko ito magtibak na lang.
Kita yung siya.
Alam mo, nung akit niya mo si talagang piyadyan na sinalilo.
Hey, pre. Hindi ba? Tignan ko, Jay.
Kabalang delado.
Jay.
Ano ako na? Ano dapat yung sali ko pa mo, das kay nilan.
Bantay mo yung tanong, tiyak lang na ganito.
Yan.
Malapis kang kayi.
Yan, yan.
Tuwalyo. Ay na mo. Malapis kang tuwalyo.
Ano? Kaya ako ito portfolio kita ng gaya ko.
Tapos me ken, ilako me, ang taas tulog me. Ay, kay nanang bata.
Sabi ko, pala mo niyang Pasko. Christmas party lang yung
Yun.
Oh, yeah, puro lang yung mandang. Ano yun yung makabalot siya, tiga tagpong partner na rin ang ito.
Bakit ito?
Oh.
Dalusan Falls mga kabayan, dito sa Bataan. Yan, meron siyang naliligo, dumadayo lang din sa mga taga iba't ibang lugar mga kabayan. So yan, meron din siyang mga pako. May mga pako din to dito eh. Kaso wala siyang mga murang udlot. So yan, ito yung area. Malalim na yan doon sa may dulo na yun. Malalim. Nandun yung pinakabagsak ng tubig. Taas. Ano lang to, vlog.
Tawagan mo si Kuya Andy, maligo tayo.
Ah, dito.
Tuturok natin sa kanya yan.
Ah, malakas sumisid yun. Ganyan guys, sumisid yan.
Talon! Talon! <laughs> Di kaya, di kaya.
Oh, tatlo na kami.
Oh, wag yung ano, yung natagayan si sir, wag.
Bumubuhit.
Okay na, okay na. Naka, naka ano na tayo, naka-ready na. So naliligo kami kasama si sir dito sa Dalusan Falls, Bataan. Malalim talaga oh. Parang may gumagapang sa ilalim ko. Isda yata to.
Wala mo, api yata ito pa yung ano.
Ganda dito sa ano, napakalamig yung tubig dito sa Dalusan Falls, Bataan. Oop. Ah, ito yung mga tropa. Okay, pauwi na kami. Tapos na maligo dito sa ng Bataan. Yun, pauwi na kami. Nakabayan at maraming salamat. Babay-babay po.
Sombrero, ate. Sombrero. Ha? Sakyan?
Okay, balik na kami ng Pampanga.
Doon pala yung service namin. Okay, dito na kami sa service namin.
Tayo pa nagluluto, nagluluto.
Oh, balag, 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 balagger. Ay, balag.
Ah, magmimerinda pala muna bago uuwi.
Ay, pero mo kutsilyo mo kanina.
Tukwa?
Si Totok.
Tukwa?
Dalawa, dalawa, lima po. Free taste.
Okay.
Ay, kuha mo. Nandyan daw.
Walang panusok.
Meron na kaming bagong kitchen, kuya.
Tatlo ba?